Jhong Hilario, may hirit na pangbubuking kay Kim Chiu at Paulo Avelino. Sa laki ng mga mata ni Kuys Jhong, palagi niyang nahuhuli ang dalawa. Kahit panay tago ito. Ibinida ba naman na nagpunta daw umano si Paulo sa studio para dalhin kay Kimi ang ilang gamit nito. Galawang mag-asawa, ayaw ipagawa sa mga team ni Kim Chiu. Gusto nasisilayan ito. Kaya laging nasasabihan na palaging may sumusulpot na isang lalaki. Naka-black mask, hoodie jacket at cap. Kilig overload ang daming ayuda. Ayon nga sa mga komento, totoo naman kasi talaga ang mga banat ng mga Showtime host. Buti hindi marunong mapikon ito si Idol. Marunong makisabay kahit palaging gisang-gisa na siya. Ewan ko ba, ang daming inis sa kanya. Especially mga bashers na walang ambag sa KimPau. Palaging sinisilip ang mga achievements ng dalawa. Lalo kay Kim Chiu na palaging questionable ang mga projects. Kahit hindi naman dapat. Ayon pa sa isang komento, ngayong 2025, ang layo na nila. Mas naging close at sweet sila. Ang ganda nga ng pasok ng taon na ito. Palaging may ayuda. Pagpasok pa lang nitong January, kaya ang saya-saya ng mga supporters. Lahat abangers na sa movie. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento. Anong say ninyo sa patuloy na pagiging matatag at pagiging sweet nila sa isa't isa?